Milyon-milyong nakatatanda sa buong bansa ang malapit nang makatanggap ng bagong dagdag na pensyon, pero halos walang nakakaalam na paparating na ito. Kung ikaw ay 60 taong gulang o mas matanda pa, maaaring direktang maapektuhan nito ang iyong kita, ang iyong pang-araw-araw na pamumuhay, at ang iyong kapanatagan. Panoorin ang video na ito hanggang sa dulo para wala kang mamiss na mahahalagang detalye, dahil ang buong kaalaman tungkol dito ay maaaring katumbas ng libu-libong pisong dagdag sa iyong bulsa. Isang tahimik na pagbabago pero malalim ang epekto. Habang abala ang karamihan sa mga isyu ng politika, presyo ng bigas, at traffic sa EDSA, isang mahalagang anunsyo ang hindi masyadong nabibigyan ng pansin, isang bagong pensyon na inilunsad para sa lahat ng senior citizens sa buong Pilipinas. Simula Hunyo hanggang Agosto ng taong 2025, ipatutupad ang panibagong benepisyong ito. At hindi ito pangako lang, ito'y aktwal na pondo, aktwal na tulong, at aktwal na pagbabago sa buhay ng milyon-milyong matatanda sa bansa. Bago natin talakayin kung paano ito makakaapekto sa inyo, tandaan muna natin ang katotohanan, hindi madaling tumanda sa Pilipinas. Araw-araw, libo-libong senior citizens ang gumigising ng walang katiyakan kung saan kukunin ang panggamot, pambili ng pagkain, o pambayad sa kuryente. Hindi lahat may AIA. Hindi lahat may GSIS. At kung tutuusin, karamihan sa mga senior ay hindi man lang nakaabot sa minimum requirements para makakuha ng buwanang pensyon. Kaya ang bagong programang ito ng Department of Social Welfare and Development, DSWD, sa tulong ng ilang local government units at probisyon mula sa bagong 2025 General Appropriations Act, ay isang konkretong hakbang upang punan ang matagal ng butas sa sistema ng social protection sa bansa. Ayon sa ESA, simula sa buwan ng Hunyo hanggang Agosto ng taong 2025, magkakaroon ng karagdagang buwanang pensyon ang mga senior citizens na hindi covered ng regular na pensyon mula sa RAS, GSIS, o iba pang private retirement funds. Ang tanong ngayon, sino-sino ang qualified? Ayon sa inilabas na guidelines, lahat ng senior citizens na may edad 65 pataas na walang natatanggap na buwanang pensyon mula sa alinmang institusyon ay otomatikong kwalipikado. Hindi mo kailangang naging miyembro ng NAIA o ng kahit anong formal employment sector. Kahit mga dating tricycle driver, labandera, tindera sa palengke, o housewife na hindi kailanman nakapaghulog sa kahit anong pension fund, pasok. Ang halaga? Aabot ito sa 2,500 piso kada buwan, tax-free, direct cash transfer mula sa gobyerno. Ibig sabihin, sa loob ng 3 buwang rollout ng Hunyo, Hulyo, at Agosto, kabuang 7,500 piso ang matatanggap ng bawat kwalipikadong senior. Ito ay ibibigay sa pamamagitan ng direct bank deposit kung meron, o physical cash distribution sa mga local barangay centers kung wala.
Pero hindi lang ito one-time distribution. Ayon sa ESG, ang programang ito ay pilot implementation lamang at inaasahang magiging permanenteng bahagi ng National Social Pension Program simula sa buwan ng Enero 2026, kapag naaprubahan ang panukalang batas na isinusulong sa Kongreso. Kaya habang pansamantalang 3 buwan lang muna ang coverage, may long-term vision ang programang ito, na sa wakas, magkaroon ng garantisadong buwanang suporta ang bawat senior citizen sa Pilipinas, anuman ang estado sa buhay o nakaraan sa trabaho. Pero gaya ng dati, may mga dapat pa ring bantayan. Una, ang isyu ng kakulangan sa impormasyon. Ayon sa mga datos mula sa Commission on Human Rights at ilang senior advocacy groups, higit sa 50% ng senior citizens sa mga rural areas ay hindi nakakaalam ng kanilang mga karapatan. Wala silang access sa news, wala silang mobile data, at karamihan ay umaasa lang sa barangay officials na madalas ay hindi rin updated. Pangalawa, ang issue ng red tape. Bagamat sinasabi ng ESV na simple ang proseso, maraming mga senior ang hirap kumuha ng dokumento gaya ng birth certificate, barangay clearance, o valid ID. At sa ilang lugar, may ulat na may mga sinisingil pa raw na processing fee sa kabila ng utos na ito ay libre. Ito ang realidad na kailangan nating pag-usapan. Dahil hindi sapat ang programa kung hindi ito maaabot ng pinaka nangangailangan. Hindi sapat ang anunsyo kung hindi ito malinaw na ipapasa hanggang sa pinakamalalayong barangay sa bundok. Pero sa kabila nito, hindi rin dapat baliwalain ang hakbang na ito. Matagal na itong hinihintay. Sa loob ng dekada, paulit-ulit na ipinaglalaban ng mga senior groups ang ideya ng universal pension, isang basic na kita para sa lahat ng matatanda, hindi dahil may ambag sila, kundi dahil karapat dapat silang mabuhay ng may dignidad. Tingnan natin ang ibang bansa. Sa Thailand, may tinatawag na Old Age Allowance kung saan lahat ng seniors ay may natatanggap buwan-buwan kahit pa walang kontribusyon sa social insurance. Sa Vietnam, may cash allowance rin para sa mahihirap na seniors. Sa Latin America, countries like Bolivia and Mexico have already implemented nationwide universal pension programs. Sa Pilipinas, matagal tayong naiwan. Pero ngayon, mukhang nagsisimula na tayong humabol. Isa pa sa mga bagong aspeto ng programang ito ay ang pagkakaroon ng grievance and appeal system. Ibig sabihin, kung sakaling hindi ka maisama sa listahan, kahit pasok ka sa kriterya, pwede kang mag-file ng apela sa pamamagitan ng inyong barangay o sa ESD office mismo. May 30 araw kang ibinigay para magsumite ng reklamo at obligasyon ng ahensya na aksyonan ito agad.
Dagdag pa rito, ang pondo ay hindi kukunin mula sa bagong buwis. Sa halip, ito ay bahagi ng realignment mula sa underspending ng ilang national projects noong 2024 at mula sa windfall revenue ng mga government-owned and controlled corporations. Isa itong halimbawa ng kung paano dapat gamitin ang sobrang kita ng gobyerno, hindi sa luho, kundi sa tunay na pangangailangan ng mamamayan. May mga lokal na pamahalaan na nga ring sumusunod sa hakbang na ito. Sa Quezon City, halimbawa, simula pa lang ng Mayo, 2,000 piso kada buwan ang binibigay sa mahigit 50,000 senior citizens. Sa Davao, meron na ring sariling senior cash aid program, bagamat limitado pa lang ito sa mga may sakit. Ang punto, posibleng gawin ito. Hindi impossible. At ngayon, may national momentum na. Ngunit ang susi sa tagumpay ng bagong pensyon na ito ay ang pagiging alerto at mulat ng mamamayan. Kung may senior citizen kang magulang, lolo, lola, o kapitbahay, kausapin mo sila. Ipaalam mo ang bagong benepisyong ito. Tulungan mong mag-fill out ng form, magpa-photocopy ng A, o magtungo sa barangay hall. Dahil para sa ilan, ito ang kauna-unahang pagkakataon na makatanggap ng buwanang tulong mula sa gobyerno. Isipin mong isang senior na ilang taon nang umaasa lang sa limos ng anak o apo, ngayon ay may sariling hawak na 2,500 piso kada buwan. Pambili ng maintenance medicine. Pambayad ng tubig. Panghanda ng konting tinapay sa mesa. Hindi ito solusyon sa lahat ng problema. Pero para sa ilan, ito na ang pagkakaiba ng mabuhay na may konting ginhawa sa halip na gutom. Nakatulong ba sa iyo ang video na ito? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba.